So, paano nga ba gamitin yung pang thread? So may kamahalan din talaga tong pang thread na to. Hanggang D dos yung standard nito. May one half, three fourth, di uno, tapos one in one half, tapos D dos. Yung set nito. So ito lang dinala ko, one in one half. Yan. Yun yung titrade natin. Babawasan natin yung pipe para dun sa service entrance dahil masyadong mahaba yung ano niya, yung sobra niya dyan sa poste. Halos one meter. So ang ibinawas natin is mga seventy. Yan. Lumagpas lang ng ten centimeters dyan sa poste na yan. Tulad nun sa kabila. Yan. <clears throat> So sa paggamit ng pang-thread, simple lang, no? Yan. Pasok nyo lang siya dito sa pipe nyo. Merong dalawang purpose itong pang-thread. Forward, reverse. Yan. <clears throat> Pag nag-thread kayo, dapat itong arrow nakatuon sa baba. Kung tatanggalin nyo na siya, dapat itong arrow ay nakatuon sa taas. Okay. Ganyan lang kasimple yung ano niya, yung paggamit niya. So ito naman sa pagtanggal nito, mabilis lang. Ayan. Then pagkabit naman, iayon nyo lang siya dyan sa may ano na to, may groove, pinaka-groove niya. Then angat. Ayan. Kailangan huhusli siya dito. Ayan. So kapag ipasok nyo siya, kailangan itong dulo ng pipe natin ay tatapat siya dito sa may finish. Ito. Itong pinakaunang ngipin. So kailangan nyo sa pagpasok nyo ng ganito, pag nag-thread na kayo, kailangan nyo siya hawakan dito. Padiin papunta doon. Ganyan. Tapos saka nyo siya, saka kayo mag-thread. Yan. Kakapit na yan. Kailangan natin pipigilan to dito. Oh. Kailangan natin ng katuwang. Antayin muna natin yung kasama natin dito. Kasi nasa baba pa. <clears throat>